All right. Once again, we would like to acknowledge the presence of our Senator, Senator Imee Marcos. Magandang magandang umaga po.
Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. I am delighted to join you at the Department of Agriculture's Young Farmers Challenge Program Kick-Off and National Awarding Ceremony for 2023.
Hindi siya malaking programa, pero talaga naman nakakataba ng puso. At nakita natin, nag-umpisa tayo 2020 sana, na COVID naman, at kung ano-ano pa nangyari, hindi naman tayo nawalan ng pag-asa, pinursige natin. At meron na tayong mga alumni ngayon. Ang first batch na Federated Young Farmers Challenge Alumni. Ayan. Alam naman natin na napakadaming kinakailangan ng kabataan upang manatili sa pambubukid at maghanap buhay ng sapat. Tapos, ang natuklasan din natin, yung ibang YFC, yung ibang young farmers natin, talagang work in progress ito. Asahan ninyo, tuloy-tuloy po ang ating pakikitungo, ang tulungan, at ang paninindigan natin na ang magsasakang Pilipino kayang-kaya ang pakainin ang sariling kapwang Pilipino rin.